Maligayang panunood po, Karekap. Ang ating tatalakayin ngayon ay tungkol sa isang true story war action movie na may pamagat na Rescue Under Fire. Kaya sit back, relax, at simulan na natin. Nagsisimula ang pelikula, mga karekap, sa isang war zone sa Afghanistan kung saan nagsasagawa ng evacuation mission ang Spanish military. Isang medic na si Captain Varela ang nagmamadaling iligtas ang mga sugatang sibilyan. Sa gitna ng kaguluhan ay nakita niya ang isang ina na may kasamang anak na lalaki na malubhang nasugatan. Kaya agad niyang isinakay ang mag-ina sa kanilang helicopter. Doon ay sinubukan ni Varela ang iba't ibang paraan para mailigtas ang bata. Pero sa kasamaang palad ay nawalan ito ng malay at tuluyang namatay sa harap mismo ng kanyang pamilya. Lubos na naapektuhan si Varela sa sinapit ng bata at isa itong matinding paalala ng brutal na epekto ng digmaan, isang bagay na patuloy na gumugulo sa kanya at nagtutulak na gustuhin na lang niyang umuwi sa Madrid. Ang kanyang assistant medic na si Obi ay kasama rin niya, gayon din ang isa sa kanyang malapit na kaibigan na si Captain Torres. Habang patuloy silang papunta sa kampo para sa seguridad, ay makikita natin si Varela, karekap, kasama si Torres. Nag-aalala si Torres sa kalagayan niya matapos ang nangyari, pero tiniyak ni Varela na ayos lang siya. Pagkaalis ni Torres, karekap, ay napansin ni Varela na may dugo pa sa kanyang mga kamay, ang dugo ng bata na hindi niya nailigtas. Kaya tumakbo siya sa banyo para maligo, ngunit sa halip ay tuluyang gumuho ang kanyang emosyon at umiyak ng husto. Kinabukasan, karekap, ay pilit na bumangon si Varela mula sa kanyang kalungkutan. Pumunta siya sa opisina para maghatid ng mga sulat. Hindi nagtagal ay lumapit sa kanya si Abda para ipakilala ang bagong nurse na sasama sa kanilang team na si Sanchez. Baguhan si Sanchez at wala pang masyadong karanasan sa larangan, kaya kailangan niyang matutong makipagtrabaho kina Abda at Varela sa mga susunod na misyon. Kinabukasan, karekap, ay muli na namang kumilos ang Spanish military para sa isang evacuation mission. Kasabay din nito ay nasa daan ng ilang sasakyan ng US military na nagsasagawa rin ng kaparehong misyon. Ngunit ang isa sa mga truck ng US Army ay nasabugan ng landmine. Tumalsik ang mga bato at nabasag ang salamin sa harap. Pagkaalis ng usok ay agad napansin ng kanilang team leader na may dalawang sundalong malubhang nasugatan. Kaya agad niyang iniutos sa lahat na maging alerto. Lumalalim na ang kanilang lokasyon sa teritoryong hawak ng mga terorista, kaya mataas ang posibilidad ng biglaang pag-atake. Inutusan ng commander si Lieutenant K na pamunuan ang isang detachment at ang sniper team upang protektahan ang mga sugatang sundalo.
Dalawang Amerikanong sundalo ang malubhang nasugatan at kailangan ng agarang tulong medikal. Kinailangan din si Con upang ihanda ang landing zone ng helicopter na paparating. Binigyan siya ng translator at inatasang lumikas sa lalong madaling panahon kapag nailipat na ang mga sugatan. Makalipas ang ilang minuto ay nakabalik na sa base ang malaking puwersa, samantala ay dumating na ang helicopter kung saan naroon sina Varela, Abda at ang bagong nurse na si Sanchez. Ang piloto ay si Captain Torres at tinanong niya kung kumusta ang kondisyon ng landing zone. Sinabihan siya na medyo maalikabok ang lugar at habang papalapag ang helicopter ay biglang lumakas ang alikabok at usok na sobrang kapal na hindi na nakita ng piloto ang lupa. Dahil dito ay nagkamali ang landing ng piloto at bumagsak ang helicopter sa quicksand. Nawala sa balanse ang fuselage at bumaligtad ang helicopter. Gulat na gulat ang mga sundalo sa nasaksihan, lalo na si Lieutenant K na hindi makapaniwala sa nangyari. Kaya agad tumakbo ang mga sundalo upang tingnan ang lagay ng nasa loob. Sa kabutihang palad ay walang nasaktan. Kaagad na nagsimula ang rescue team sa pagbibigay ng first aid sa mga sugatan. Tinulungan ni Varela ang isang Amerikanong sundalo, pinigilan ang pagdurugo sa leeg nito at pinatatag ang kanyang kondisyon. Sa kabilang banda ay mabilis kumalat ang balita tungkol sa pagbagsak ng helicopter sa Spanish Command. Nagmungkahi ang isa sa mga opisyal na lumapit sa general upang humiling ng panibagong helicopter. Hindi nila pwedeng iwanan ang nasirang helicopter dahil tiyak na kukunan ito ng larawan ng mga terorista at gagamitin bilang propaganda ng kanilang tagumpay. Pumayag ang commander na magpadala ng tulong pero kailangan munang tanggalin ang mga hindi importanteng bahagi ng helicopter upang mas madaling hilahin ito palabas mula sa quicksand. Narinig ng general ang paliwanag ka Recap at agad siyang pumayag sa plano ng kapitan. Inutusan ang mga sundalong naiwan na tanggalin ang ilang bahagi ng Jaguar helicopter upang mabawasan ang bigat nito. Samantala, ay tinipon ni Lieutenant K ang kanyang team at ipinaliwanag ang pagiging survival at hiding strategy nila habang naghihintay ng ligtas na pagkakataon para lumikas. Matapos ang mabilis na survey sa paligid, ay napansin ng kapitan na bagamat patag ang lugar, ay napapaligiran ito ng mga bundok na isang hindi kanais-nais na posisyon para sa kanila. Doon na rin sila nag-set up ng tent para makapaghintay. Dahil sa kakulangan ng tao, ay tanging ang sniper team lang ang nailagay sa mahalagang posisyon upang maging alerto sa paligid. Makikita naman si Varela Karekap na tinutulungan si Captain Torres sa pagbibihis ng sugatang binti nito. Tulad ng dati, ay malapit sila sa isa't isa. Nag-alala si Torres sa kanya at alam niyang balak ni Varela na umuwi na sa Madrid pero hindi niya magawang pigilan ito. Pagsapit ng gabi ay nagkampo na ang mga sundalo sa kanilang pwesto at nag-ingat sa anumang posibleng banta. Habang inaalis ang mga bahagi ng helicopter ay dumating si Lieutenant Conte para tingnan ang kalagayan nila. Marami pa rin kailangan gawin at sa mga sandaling iyon ay iniulat ng communication captain na ang sniper team na nasa 300 metro ay may nakita siyang isang lalaki na tila isang pastol.
Agad na tumakbo si Con at ang ilan pa para silipin ang lalaki sa burol pero hindi agad sila kumilos. Si Kay naman ay nagpatrack gamit ang satellite para mas makumpirma kung sino ang lalaki. Samantala, ang pastol ay nakatayo lang doon, walang kibo at nakatingin lang sa kampo ng mga Amerikano. Ang opisyal na si Aguilar na nasa tabi ni Kay ay ayaw siyang pakawalan. Nakatutok ang baril sa lalaki pero dahil sa rules of engagement ay hindi sila maaaring gumalaw hanggat hindi naglalantad ng armas ang kanilang target. Biglang tumakbo ang translator palapit sa pastol at binato ito ng mga bato para paalisin. Ngunit hindi niya alam na ang ginawa niyang iyon ay halos magdala ng kapahamakan sa lahat. Pagbalik niya ay galit na galit si Aguilar at sinigawan siya at tinawag pa ito na iyon ang pinakatangang ginawa niya. Maya-maya karekap ay dumating ang satellite confirmation at ang pastol pala ay hindi basta sibilyan, kundi isang espiya ng mga teroristang Taliban na may layuning tukuyin ang kinaroroonan nila. Lalong nagalit si Aguilar sa translator, ngunit sinubukang pakalmahin ni Con ang sitwasyon. Samantala, sa Spanish base ay abala ang commander sa pagbibigay ng briefing kung paano mababawasan ang bigat ng helicopter para mas madali itong maiangat ng tulong mula sa labas ng disyerto. Nagkita sina Captain Torres at Kay upang mag-update sa isa't isa tungkol sa progreso. Sinabi ni Torres na marami pang kailangang alisin at ipinadala naman ni Con si Nurse Sanchez sa sniper team upang tumulong dahil kulang sila sa personnel. Pagdating ni Sanchez ay biro agad ang inabot niya mula sa mga sniper at pinag-usapan kung gaano siya kaganda. Pagsapit ng gabi karekap ay magkasamang tinulungan nina Sanchez at Varela ang mga sugatang Amerikanong sundalo. Pagkatapos ay lumabas si Sanchez sa tent ngunit nakalimutang bukas ang ilaw sa loob. Nag-alala si Kay na baka makita sila ng mga kalaban kaya agad siyang pumasok at pinagalitan si Sanchez. Malupit ang mga sinabi niya na ikinalungkot ni Sanchez. Pero agad siyang inalaya ni Varela at ipinaliwanag na baguhan pa lang talaga si Sanchez. Sinabi ni Kay na ito ay digmaan at hindi sila narito para magkamping. Pinatay nila ang ilaw habang palabas si Kay at nang umalis na ito ay pinaalahanan nina Abda at Varela si Sanchez na isang maliit na pagkakamali lang ay maaaring ikamatay ng marami. Samantala, sa base Karekap ay naghahanda na si Alvete, isang babaeng sundalo at ang dating commander para magtungo sa pinangyarihan. Sa kabilang banda ay handa na rin ang helicopter para sa kanilang misyon. Ito ang pinakamagaling nilang military helicopter kaya mabilis itong umalis upang ibangon at iangat ang natumbang aircraft sa pinangyarihan. Bandang hating gabi, ang dalawang sniper na naka-duty sa itaas ng burol ay nakakita ng lalaking nakasakay sa motorsiklo. Bagamat wala itong dalang baril, ay agad na kumuha si Lieutenant Con ng update mula sa kampo. Doon nila nalaman na may paparating pa na apat na SUV at tatlong motorsiklo. Ipinahayag ni Con sa kanyang mga sundalo na posibleng may paparating na pag-atake kaya dapat silang manatiling alerto kasama ang mga sniper.
Sa puntong ito ay isang pastol na nakasakay sa motorsiklo ang mabilis na lumapit kasunod ang isang grupo ng mga kambing. Pero kasama pala sa likod ang grupo ng ilang teroristang Taliban na may dalang mga armas at dahan-dahan silang lumapit para hindi mapansin ng militar. At hindi nagtagal ay biglang nagsimula ang putukan. Sina Aguilar at ang translator ay tumatakbo papunta sa kabilang panig ng bundok, pero isang walang sakay na motorsiklo ang biglang dumaan at naglikha ng kalituhan. Nasapul ang translator habang tumatakbo at tinamaan naman si Aguilar sa binti. Agad siyang nagtago at isang sundalo ang sumigaw para humingi ng medic. Agad namang rumesponde sina Varela at Abda papunta sa lugar habang mas lumala ang putukan. Marami na ring nasugatang sundalo kareka. Hirap ang mga medic na makapagbigay ng lunas sa gitna ng putukan at walang magawa sina Aguilar at ang iba pang sugatan. Habang nagpapaputok si Case sa isang direksyon ay pansamantalang tumigil ang putok ng mga kalaban. Kaya sinamantala ito ng mga sundalo upang tumawag muli ng medikal na tulong. Dumating sina Varela at Abda at agad na tinulungan ang mga sugatan. Isang sniper naman sa burol ang may sariwang sugat kaya umakyat doon si Sanchez upang tumulong. Nang makita ang lagay ng sundalo ay agad siyang humingi ng stretcher. Dinala ang sugatan sa tent para mabigyan ng agarang tulong medikal. Hindi nagtagal ay dumating na ang Chinook transport plane at tinulungan ito ng mga Tiger helicopters upang makalapag. Pagkatapos nito ay nagsimula ng ipamahagi ng mga sundalo ang mga bala at nag-ayos upang mailigtas ang Jaguar helicopter. Kailangang umalis agad ang mga sundalo dahil nauubos na ang kanilang gasolina. Ngunit hindi pa tapos ang laban at nakakita rin ng pagkakataon ang mga nagtatagong terorista para muling umatake at tatlong sunod-sunod na pag-atake ang ginawa upang palibutan ang Chinook. Habang pinaputokan ng mga terorista ang mga sundalo sa lupa, ay sumagot naman ang mga helicopter gunners gamit ang malalaking machine gun. Sa kabila ng matinding laban, ay naikabit sa wakas ang hook ng Chinook sa Jaguar helicopter. Ngunit, isang RPG ang pinakawala ng mga terorista patungo sa Chinook. Sa kabutihang palad ay naagapan ito ng piloto at naiwasan ang trahedya. Dahil sa lakas ng lindol mula sa pagsabog, ay umalog din ang helicopter sa ibaba. Sa parehong sandali, ay isa pang Chinook helicopter ang lumapag sa lupa at handa itong magsakay sa mga sundalo kung sakaling kailangan ng agarang paglikas. Habang muling umatake ang mga terorista, ay inutos ng kapitan na tukuyin agad ang pinagmumula ng putok at lipulin ito.
Ngunit sa sandaling iyon ay isang motorsiklo ang may sakay na shooter at papalapit ito sa helicopter kaya agad itong napansin ng kapitan. Tumigil ang kapitan at sinugod ang sakay ng motorsiklo bago pa ito makalapit. Napatay niya agad ang rider, ngunit biglang umatake ang isa pang terorista at nakipagbugno sa kapitan. Na-knockout ng kalaban ang kapitan at dinampot nito ang RPG mula sa lupa. Nang makita ito ng army doctor na si Varela, ay agad siyang dumampot ng baril at pinaputukan ng kalaban. Sa huli ay natigil din ang banta. Pagkatapos ay agad na tumulong ang mga sundalo sa mga nasugatan habang sinimula ng hilahin ang helicopter. Sa wakas ay napatatag na ang Jaguar helicopter na nasa ilalim at sabay na lumipad ang dalawang Chinook palabas ng lugar. Habang papalipad sila karekap ay napansin ng mga sundalo sa armored vehicle na may mga kalaban pa ring sumusunod sa kanila. Hindi pa sumusuko ang mga terorista at patuloy pa rin ang kanilang opensiba. Isang friendly force ang naglunsad ng counterattack para mapigilan sila. May inihandang car bomb ang kalaban sa dinaraanan ng mga sundalo kaya biglang huminto ang driver. Dito nagpakawala ng matinding putok ang mga kaaway dahilan para maipit ang dalawang panig. Napag-alaman ng mga nasa helicopter na naipit ang ilan sa kanilang mga kasamahan kaya gusto ng piloto na bumalik para tumulong pero wala na silang sapat na oras kaya napilitan silang iwan pansamantala ang Jaguar helicopter. Habang iniisip ng piloto kung ano ang dapat gawin ay tatlong Tiger helicopters ang biglang dumating sa battlefield. Ginamit nila ang laser-guided weapon upang pasabugin ang car bomb at sinamantala ito ng ground troops para muling makatakbo ang kanilang mga sasakyan palabas ng pagkaipit. Pagkatapos ay makikita natin karekap na nakaupo si Con sa harap ng sasakyan. Natapos ang gyera at ligtas nilang nilisan ang lugar. At dito nagtatapos ang pelikula mga karekap. Kung nagustuhan nyo karekap ang movie recap natin ngayon, ay inanyayahan kita na mag-subscribe at pakipindot na din ang notification bell para palagi kang updated sa mga susunod naming videos. Maraming salamat sa panunood. Cheers!